Guys, good morning! Welcome to my channel. And for today's video guys, ayan, na-deployed na ako, nasa second employer na ako, and pang 5 days ko na pala ngayon dito. So, base kasi sa agency namin is we have 5 days trial. Pwede kaming mag-back out anytime pag hindi kami nagustuhan ng mga amo namin. So, kasi ang labas namin, ang labas ko sa sarili ko is isa akong tourist visa dito sa Dubai. And then, kasi ang tourist visa 3 days lang yun, lipad ka na. Basta kompleto documents ka. So, ngayon, ang unang na-deploy ako is British yung amo ko. Kaso nga lang, maliit lang yung bahay. Dalawang kwarto, isang sala, tapos maliit na kusina. Kaso nga lang, umayaw ako kasi napakaselan. Aside from that, ay wala akong sarili na kwarto. I don't have any privacy. And then, walang pagkain, yun ang mas importante. So, sabi ko sa agency namin, I want to refuse. Pabalik ako. Sabi ko sa sarili ko, mas marami pang deserving sa trabaho ko. So, nung pabalik na kami, kinuha ako ng agency. Nung pabalik na kami doon sa agency, sa sasakyan pa lang papunta ng opisina is may tumawag na sabi, gusto ako. So, wala akong sinayang na oras kasi dumating kami ng agency sa around 8, 8:30 yata. So sabi ko, bukas na lang ng morning, papadeploy ako. So ayun, na-deploy ako. Dito nga ako napunta sa bahay na to. And sabi ko, observance, ang luto. Ang trabaho lang dito is luto, tsaka mag-bake ng cake. Bali, may apat sila katulong, iba sa bata. Di ba, tagalinis, taga-plantsa. So sa akin, luto lang talaga. And then, malaki yung bahay nila. And then, my observation, maraming pagkain. Dami-dami talaga nilang pagkain. Tapos, hindi maselan yung amo. Mabait, walang pakialam. Basta trabaho-trabaho ka lang kung ano i-request. Gawin mo lang. Ang sa akin naman, sabi ko sa kanya, kasi gusto niya professional na cook. Sabi ko, if we talk about professional, ayoko naman na yung ano mo, yung expectation mo is mataas. So, as long as kung anong kaya ko, yun lang. Pero kung may mga ingredients, walang problema. So, kaya ko naman gawin. Anytime na yung ayaw mo, sabihan mo lang ako para Para maano, para ma-aware naman ako, 'di ba? So, ayun nga. Sabi ko sa kanya, "I have 5 days, you can observe me. I can refuse or you can send me back to my, ibalik mo ako sa ahensya ko. Walang problema doon sa akin." So, kahapon nga, dahil 4 days ko na and today is my 5 days, kahapon tumawag siya sa agency. Sabi niya, kukunin niya daw ako, bibisahan niya na ako. Kasi daw, sa awa ng Diyos, nagustuhan naman yung gawa ko at saka yung luto ko. So, hopefully, kasi kailangan ko na talaga i-change yung status ng visa ko kasi nga naka-tourist lang ako. So, pwede naman i-renew-renew yun, yung tourist ko, 2 months, 2 months. Kaso, gusto ko yung permanent visa na working visa talaga. So, may pahinga naman, okay naman. So, laban lang. <laughs> Laban lang. Oh. Yun, nagpapasalamat talaga ako at eto, napunta na ako sa mabait na amo na lagi kong pinagdadasal. So, when we talk about naman sa sahod, mataas-taas naman ang bigay niya. So, okay lang. So, yun guys. I hope na mag-subscribe kayo sa channel ko. And then, pindutin nyo yung bell notification para updated kayo. Kasi yung channel ko naman is about lang naman sa buhay ko. So, yun lang hinihingi ko na mag-subscribe kayo kasi mag-start na ako ng video-video ko dito sa mga ginagawa ko. Sa kusina lang tayo kasi dito lang yung coverage natin, sa loob wala kasi iba doon tagalinis at saka ano. Papasok lang ako sa loob pero bawal pa din doon. So, ayun guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye!